Kapag na-approve ka ng bank home loan sa Pag-ibig or sa bangko, i-require ka nila na kumuha ng tinatawag na Mortgage Redemption Insurance. Ito yung pinaikling M R I. So, ka-apply lang natin ng M R I noong nakaraang linggo at tinawagan tayo kanina dahil sa Monday daw ini-invite nila tayo para mag-medical request. Sa mga hindi nakakaalam, ang M R I insurance po ay isang klase ng insurance na kung sakasakaling nag-home loan, nag-apply ka ng home loan sa bangko at na-approve ka, sa kalagitnaan ng paghuhulog mo sa bangko, bigla kang namatay. Itong insurance na to yung magbabayad ng cash, no, sa kulang or remaining na utang mo sa bangko. So yung beneficiary mo, yung nanay mo, or asawa mo, or anak mo is, is hindi na mo problema sa monthly mortgage nito. Noong nakaraan nga lang may tumawag sa atin, sabi niya sa atin, meron daw siyang asawa na namatay, tapos sabi niya, hinu-, hinuhugot, hinu-, hinahatak na raw ng bangko or pinoporclose na raw yung bahay nila. So sabi ko, check nyo kung merong mortgage redemption insurance siyang binayaran kasi yearly kasi yung binabayaran. So kung di naman sila nagmi-miss sa pagbabayad niyan, minsan kasama na sa monthly mortgage yan eh. So dapat makapag-claim sila kagad doon. So magkano nga ba nag-range yung presyo ng M R I na yan pag kukuha ka? So ito average lang ha, pag nasa three million to three point five million ang niloan mo, aabot yan ng fourteen thousand to seventeen thousand. So kung mas mababa dyan yung niloloan mo sa bangko, mas mababa yung babayaran mo yearly hanggat nagbabayad ka ng mortgage sa bangko. Ano-ano nga bang mga insurance company nagpo-provide dito? So ito lang yung mga alam kong bangko nagpo-provide ha. Dagdag na lang kayo sa comment kung meron pa kayong alam. Sun Life, uh, Pru Life, alam ko nagbibigay din yan ng ano eh. Tapos Malayan, A X A. So kung hindi naman kayo sigurado, mabuting tawagan niyo muna yung mga insurance company na yon kung nagpo-provide sila ng M R I. So kung tatanungin niyo ako, mahalaga nga ba yung M R I? At dapat ba natin tong bigyan ng pansin at dapat natin tong bilhin pag nag-apply tayo ng home loan? Short answer is yes, dapat natin applyan to kasi hindi ka, uh, hindi ka papayagan ng bangko na makapag-loan ka sa kanila ng home loan, construction, kahit anumang klaseng loan yan kung wala ka. Ganun din sa Pag-ibig. Sa bangko ang sobrang higpit guys eh. Every year bago matapos yung taon, magsasubmit sila sa inyo ng isang email na nagko-confirm, no, na kung nakapag-renew ka na ba or hindi pa. Ganda rin to para sa iyong mga beneficiary kung sakasakaling may asawa ka or anak. Pag nag-deads ka, di na sila mahihirapan maghanap ng pera para bayaran yung natitira mong utang sa home loan sa bangko mo. So yun lang guys, if may natutunan kayo sa vlog na to, baka pwede naman kayo mag-follow and subscribe dito sa channel natin para updated kayo sa mga video katulad nito. Yun lang. And additional ko na by Monday, to, papakita ko sa inyo, mag-vlog tayo tungkol sa medical request ng M R I company na yun na ina-applyan natin para sa home loan na sinisecure natin this month. Thank you.